Umarangkada na kahapon ng tatlong araw na tigil pasada ng grupong Manibela. Yan ay bilang pagtutol sa jeepney phase out at panawagang ibalik ang limang taong prangkisa ng mga tradisyonal na jeep.
Ang panawagan nga po namin sa ano, sana po makarehistro kami. Kawawa po yung iba kong member na hindi nakakapasada hanggang ngayon kasi wala nga pong rehistro.
Ang tinig ni Reynold Malana, presidente ng Manibela Punta Chapter. Sinabi naman ni Attorney Ariel Inton, tagapagsalita ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, na maraming pumasada na pampublikong sasakyan at may libreng sakay pa ang pamahalaan sa iba't ibang lugar. Inihayag rin ng M M D A at Department of Transportation na walang nakitang malaking epekto sa biyahe ng mga commuter ang unang araw ng tigil pasada.
Mas marami po yung hindi sumama sa strike.
Ang tinig ni M M D A Chairman Romando Artes. Pag-uusapan naman ng grupong Manibela kung ilang araw tatagal ang kanilang tigil pasada.